Ayan guys, on duty mekanika na naman tayo ngayon for today's video. Guys, tayo ay magpapalit ng air filter. Kasi guys, mahigit one year na akong hindi ko tinitingnan. Ayan guys, diba ang dumi? Iba na yung kulay sa dating kulay niya, is kulay red niyan. Ayan, syempre kailangan nating linisan. Ayan guys, pinakompare ko sila. Sobrang dumi na talaga. Ayan, kailangan ko na mag-D I Y replacement guys. Alam niyo naman guys, kayang-kaya naman natin yan. Girl power tayo guys. Hindi nyo, wag nyo sasabihin na babae lang tayo. Syempre, kayang-kaya natin yan. Pero syempre, bago tayo magkalikot na mga ganito, kailangan natin may knowledge tayo and power. Syempre, manunod tayo at magpapaturo tayo. Pero guys, ito pinag-aralan ko na siya. Sana okay siya at umandar. Ayan, syempre, kakabit na natin, screw-screw na lang. Screw-screw, ayan. Naikabit na yan natin guys. Ayan. Thank you for watching guys.